Kamusta mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Mga ka-fam. Hala, eto na naman tayo sa mainit na balitang may halong kilig, tapang at attitude. Si Julia Montes. Tahimik, classy, pero kapag nasaling ang teritoryo, nako po, may lalabas na.
Excuse me, maka-P O ka naman.
Kung iniisip niyo na sweet-sweet lang siya kay Coco Martin, teka lang ha, kasi may time na si Julia, hindi na nakapagtimpe. Sa interview niya kay D J Chacha, tinanong siya kung nagseselos pa ba siya kapag may babaeng lumalapit or flirty kay Coco. At alam niyo ba sagot ni Julia? Diretso lang. Meron pa rin. Kasi may mga lumalandi pa rin naman. Pero wait, hindi lang siya nagselos. May moment of confrontation pa. Kinuwento ni Julia, may isang babae raw noon na medyo pa-cute kay Coco. Hindi niya daw kinausap. Pero pinaramdam niya. At ang classic line din niya, hindi ko siya kinausap pero pinaramdam ko. Kasi wala nang point para kausapin ko na siya.
Eh, kabatch ko lang. Sabi ko, excuse me, maka-P O ka naman. Ganun.
Simple lang, pero ramdam mong may hidden message. Girl, respeto naman. Alam mong taken yan. Pero sa totoo lang, nakakatuwa pa rin kasi kahit matagal na sila ni Julia, nandoon pa rin yung protective girlfriend energy niya. Dagdag pa ni Julia, mabait daw talaga siya. Super warm sa lahat. Pero kapag hindi siya okay sa'yo, ay wag mo nang asahan. Sabi niya.
Kasi super warm ako eh. Alam mo kapag okay ako sa'yo, saka hindi eh.
Yeah, yeah.
So, hindi rin ako plastic. Hindi ako showbiz. Pag hindi ako okay sa'yo, hindi kita papansinin.
So, hindi mo
At ito pa ang linya na dapat niyo tandaan, mga kachika. Huwag lang magkakamali. Pero kapag nagkamali, asahan mo na. Parang teleserye warning level. Alam nyo, iba talaga ang personality ni Julia. Hindi siya yung tipo ng babaeng maingay o mahilig sa drama sa social media. Pero kapag nagsalita, may laman, may timing, at may attitude na hindi kailangan ng sigaw para marinig. At syempre, bilang partner ni Coco, hindi mo rin maiiwasan ang mga babaeng lumalapit. Eh, leading man pa naman si Coco Martin, palaging surrounded ng leading ladies at production crew. Pero iba pa rin kapag naramdaman mong may lumalagpas na sa friendly zone. Diyan na pumapasok si Julia. Tahimik pero matindi. At ito ang real talk, mga ka-fam.
Era of Julia na parang mas palaban ba? Yung ba? Is it, is it something na uh, a prelude to that na makikita namin in the coming
No naman. Siguro, um, lahat naman tayo pag iyo, iyo. So,
Hindi siya selosa lang ha. Isa yung sign na marunong siyang mag-set ng boundaries. Hindi siya yung tipong mag-iingay sa social media, magpo-post ng mga pa-quote-quote.
Gagawa lang siya ng isang simpleng, "Excuse me, maka-P O ka naman." Tapos tahimik na lahat. At syempre, trending agad sa mga fans. Maraming nagsabing, "Go Julia, queen behavior." Ang classy pero ang sakit. At totoo naman, hindi mo kailangang makipagsigawan para ipakita na may limit ka. Kaya ngayon, lesson learned sa lahat. Kung may Julia Montes sa paligid, huwag mo nang testingin. So ayan mga kachika, si Julia Montes, tahimik pero palaban, sweet pero may tapang at classy, pero alam kung kailan lalaban para sa kanya. Kaya kung ikaw yung babaeng flirty kay Coco Martin noon, aba, sure akong hindi ka na bumalik sa set. Ikaw, kung ikaw si Julia, kakausapin mo ba yung babae? O gagawin mo rin yung pinaramdam pero hindi kinausap style? Comment mo na sa baba. Gusto naming marinig ang opinion mo.
No naman.
Kita namin in the coming
Siguro, um, lahat naman tayo pag iyo, iyo. So,
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.